Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Ang lamig ng hangin sa labas ng simbahan ay tila tumatagos sa buto ni Lucas habang nakatayo siya sa tabi ng malaking pintuan, hawak-hawak ang imbitasyon na ilang araw na niyang tinititigan. Ang pangalan ng bride na nakaprint sa gintong sulat, Isadora Eugenio, isang pangalan na halos hindi niya mabigkas ng walang bahid ng alaala. Matagal na silang hindi nagkita. Noong kolehiyo, si Isadora ang liwanag ng bawat silid, matalino, maganda, at palaging palangiti. Si Lucas, sa kabilang banda, ay tahimik, simpleng estudyante na laging nasa gilid, laging tagamasid. Ngunit sa bawat sulyap niya kay Isadora, may kinikimkim siyang damdamin na hindi kailanman umabot sa kanyang mga labi. At ngayon, siya'y narito, inimbitahan sa kasal ng babaeng minsan niyang minahal ng palihim. Sa loob ng simbahan, puno ng ginto, puti, at mga masiglang palakpakan. Maraming bisita ang nakangiti, nakikipagkamay, nagkukuwentuhan. Si Lucas ay nanatiling tahimik sa isang sulok, tinatanaw mula sa malayo si Isadora sa gitna ng mga bridesmaids. Napakaganda pa rin niya, tila hindi nagbago ang itsura, pero may malamig sa kanyang mga mata ngayon. Hindi na ito ang Isadora na kilala niya noon. May ilang dating kaklase sa kolehiyo ang lumapit kay Lucas. Isa sa kanila ay si Trina, ang matabil at mapanghusgang babae na palaging nakasunod kay Isadora noon. "Si Lucas nga. Grabe, hindi ko inasahang pupunta ka," sabi ni Trina bahagyang nakangisi. "Hindi ka pa rin nagbabago, ha?" Tahimik pa rin pero ngayon parang mas tahimik na walang dahilan. Nagkatawanan ang grupo. Si Lucas ay ngumiti lang ng pilit, hindi alam kung paano lalaminin ng lupa ang kanyang buong pagkatao. Hindi nagtagal, napansin ni Isadora ang eksenang iyon. Lumapit siya, suot ang kanyang bridal robe, halos handa na para sa seremonya. Napatigil siya sa harapan ni Lucas, tiningnan siya mula ulo hanggang paa, saka ngumiti, hindi na masaya, kundi ng may halong pangmamaliit. "Lucas, ikaw nga pala ito," sabi niya, sabay tawa na para bang hindi totoo ang kanyang nakikita. "Naalala mo nung college, tuwing may group work tayo? Ikaw yung laging tahimik sa dulo, di ko inakalang abot ka dito. Pero wow, talagang dumalo ka." Tumawa siya at kasabay ng kanyang tawa, ang grupo ng kanyang mga bridesmaids ay natawa rin, hindi dahil may nakakatawa, kundi dahil alam nilang kaya nilang pagtawanan si Lucas at walang magtatanggol sa kanya. Nakangiti si Isadora, ngunit malamig, matalim. "Alam mo, Lucas, may mga taong di talaga binabagay sa ganitong klaseng event. Pero sige lang, enjoy mo na lang yung buffet later."
Parang tumigil ang mundo ni Lucas sa mga sandaling iyon. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa bigat ng kahihiyan. Hindi niya inasahan na sa araw ng kasal ni Isadora, siya pa rin ay magiging biro. Walang nakapansin sa isang lalaking tahimik na nakatayo malapit sa altar, Henrique, ang nobyo. Hindi siya sumali sa pagtawa. Sa halip, pinanood niya si Isadora at si Lucas, na para bang may sinisikap siyang unawain. Sa likod ng kanyang maamong mukha, may tanong sa kanyang mga mata. Si Lucas ay naglakad palayo, dahan-dahan, bitbit ang bigat ng panlalait, ang pangungutya, at ang pagbabalik ng mga alaala ng kabataan niyang puno ng pagtitimpi at tahimik na pagmamahal. Paglabas niya ng simbahan, huminga siya ng malalim. Tumitig sa langit na puno ng ulap. Hindi niya alam kung bakit siya pumunta, o kung bakit inaasahan niyang may kaunting kabutihan pa sa sandaling yon. Habang naglalakad siya sa may parking lot, narinig niya ang mga yabag sa likod niya. Mabilis, ngunit hindi galit. Paglingon niya, isang boses ang pumigil sa kanya. "Lucas, sandali lang. Si Enrique." Hindi nakangiti. Hindi galit. Ngunit may kung anong bigat sa kanyang tono. "Pwede ba kitang makausap?" Tanong nito. Tahimik si Lucas. Gulat. Bakit siya? At doon nagtapos ang unang bahagi, sa harap ng simbahan, sa pagitan ng kahihiyan at isang hindi inaasahang paanyaya. "Pwede ba kitang makausap?" Muling tanong ni Henrique, habang si Lucas ay nakatigil sa gilid ng parking lot, litong-lito sa nangyayari. Hindi siya agad sumagot. Nilingon niya si Henrique, matangkad, bihis na bihis, ang nobyong ikakasal sa babaeng minsan, o baka hanggang gayon, ay minahal niya. Bakit siya sa daming tao? Bakit siya ang nilalapitan? "Sandali lang," dagdag pa ni Henrique, malumanay ngunit may tensyon sa kanyang tinig. "Hindi ito biro. Gusto ko lang linawin ang ilang bagay tungkol kay Isadora." Tumango si Lucas, bagamat nag-alangan. Pareho silang naglakad papunta sa mas tahimik na bahagi ng garden ng simbahan, kung saan hindi sila makikita ng mga bisita o ng babaeng dahilan ng lahat. Pagkaupo nila sa isang puting bangko sa ilalim ng puno, sinimulan ni Henrique ang tanong na tila matagal nang bumabagabag sa kanya. "Kayo ba ni Isadora dati?" Tanong niya, diretso, walang paligoy-ligoy. Napayuko si Lucas, saglit na natahimik. "Hindi," sagot niya sa wakas. "Hindi naging kami. Pero, matagal ko siyang minahal. Hindi niya lang alam. O baka alam niya, pero piniling hindi pansinin." Tumango si Henrique, tila hindi nagulat. "Nabasa ko ang isang lumang liham. Yung nasa likod ng isang lumang yearbook na iniwan niya sa bahay namin." "Liham mo yon, di ba?"
Nanlaki ang mata ni Lucas. Hindi niya inaasahan yon. Ang liham na isinulat niya noon, pero hindi kailanman ibinigay, liham ng isang pusong puno ng damdamin, ngunit kulang sa tapang. Paano? Tanong niya, ngunit agad siyang pinutol ni Henrique. Matagal ko nang nararamdaman na may bahaging sarili niya na hindi niya ibinubukas sa akin. Lagi niyang sinasabi na tapos na siya sa nakaraan, pero may mga gabi na naiyak siya ng walang paliwanag. May mga araw na parang wala ako roon. Noon akala ko normal lang sa babae bago magpakasal, pero nang mabasa ko ang sulat, bigla kong naintindihan. Hindi ko naisip na abot pa yon sa kahit kanino, mahina at halos bulong na tugon ni Lucas. Matagal ko na yung kinalimutan. Pero siya, hindi pa, ani Enrique seryoso. Bakit mo iniwan yung sulat sa yearbook? Hindi ko iniwan, sagot ni Lucas. Itinago ko yon. Baka siya ang nagdala ng yearbook, o baka pinabayaan lang niya. Sandaling katahimikan ang bumalot sa kanilang dalawa. Tanging hini ng mga ibon at marahang ihip ng hangin ang maririnig. Tila parehong nababalot sa kabiguan na hindi nila pagmamay-ari, ngunit parehong pinapasan. Lucas, bulalas ni Enrique, totoo bang minahal mo siya? Hindi lang basta pagkakaibigan o paghanga. Tumingin si Lucas sa malayo. Totoo. Minahal ko siya. Sa lahat ng taon sa kolehiyo, siya lang ang iniisip ko. Pero, hindi ako sapat. Hindi ako yung lalaking pinapansin. Kaya pinili kong manahimik. Napailing si Henrique, tila naguguluhan. Alam mo bang minsan siyang umiyak sa akin noong gabi ng proposal namin? Akala ko iyak ng tuwa. Ngayon iniisip ko, baka hindi pala. Sa mga salitang iyon, tila may unti-unting nababasag sa loob ni Lucas. Hindi na ito galit. Hindi na ito pangungutya. Ito ay dalawang lalaking pareho ang tanong, sino ba talaga si Isadora? At sino ba siya sa kanilang mga puso? Bakit mo ako pinuntahan? Tanong ni Lucas sa wakas. Dahil gusto kong marinig mula sa'yo, hindi sa mga liham, hindi sa mga kwento. Dahil may parte sa akin na gustong malaman kung ang babaeng pakakasalan ko ay tapat, o kung bahagi ng puso niya ay nasa taong pinagtawanan niya kanina sa altar. Hindi makasagot si Lucas. Sa halip, tumayo siya, dahan-dahan. Kung may bahagi pa siya sa akin, siguro matagal na yung nasaktan at namatay. Hindi ako ang pipigil sa kasal niyo, Henrique. Pero ikaw lang ang makakaramdam kung totoo pa ang tingin niya sa'yo. Tumango si Henrique, ngunit bago siya makaalis, tinawag niya ulit si Lucas. Kung totoo ang sinabi mo, salamat sa katapatan. Pero kung may natira pa, baka ikaw ang dapat magsabi sa kanya ng huling salita. Makalipas ang ilang sandali, habang muling bumabalik sa loob ng simbahan si Lucas, isang bahagi ng kanyang damdamin ang hindi matahimik. Dapat ay umalis na siya, iyong tipikal na eksena kung saan ang taong tinawanan ay lalakad palayo, tahimik, dala ang sugat at dignidad. Pero hindi.
May humihila sa kanya pabalik. Hindi pa siya nakalalayo nang marinig niya ang pamilyar na boses ni Isadora, galit, nagmamadali. "Lucas!" Sigaw nito mula sa likuran. Huminto siya. Humarap. Magkalapit na naman silang dalawa, at sa wakas, wala nang ibang tao, wala nang mata ng mga bisita o ng mga kaibigan. Isang babae at isang lalaki, parehong may dalang alaala ng kahapon. "Anong sinabi mo kay Enrique?" Tanong ni Isadora, diretso, hindi na ngumingiti gaya kanina. Bakit parang may nabago sa kanya bigla? Tinitigan niya ako kanina na parang ibang tao ako. "Wala akong sinabi na hindi mo na dapat matagal nang inamin," sagot ni Lucas, malamig ang tinig. "Lihim ko yon noon, Isadora. Pero lihim mo na rin ngayon. Hindi mo alam ang lahat," mariing sagot niya. "Hindi mo alam kung anong pinagdaanan ko, kung bakit ko kailangang kalimutan ang lahat tungkol sa atin." Lucas napakunot noo. "May atin ba talaga?" Natigilan si Isadora. Sandali silang parehong natahimik. Ngunit sa mga mata nila, may bagyong naghihintay na kumawala. Si Lucas ang unang bumitaw sa katahimikan. "Alam mo bang ilang beses ko nang tinangkang kalimutan ka? Pero sa bawat pagtawa mo, sa bawat sulyap mo noong college, may umaasa sakin. Kahit wala kang sinabi, kahit hindi mo pinansin, kahit di mo sinuklian. Ang sakit mo kanina sa altar? Hindi yon bago. Matagal mo na kong ginawang biro." Nangingilid ang luha sa mata ni Isadora, ngunit hindi pa rin siya sumusuko sa pagdepensa sa sarili. "Hindi mo alam kung gaano mo rin ako pinahirapan. Lahat ng kabaitan mo noon, yung mga tingin mo, yung sulat mo, pinaramdam mong may mali sa mga lalaking pinili ko. Sa sarili ko." Lucas ay napatawa, mapait. "Pinaramdam kong may mali dahil may mali. Lagi kang tumatakbo sa mga relasyong alam mong hindi totoo. Gaya niyon. Hindi mo siya kilala." Sigaw ni Isadora, tinutukoy si Henrique. "Hindi ko siya kilala. Pero siya ang lumapit sakin. Siya ang nagtanong kung minahal mo ba talaga siya." Napalunok si Isadora, napatras. "Bakit mo yan sinasabi?" "Dahil gusto ko rin malaman ang sagot," ani Lucas. "Kahit para sa sarili ko lang. Isang beses lang. Minahal mo ba ako kahit kailan?" Napatitig si Isadora sa sahig. Matagal siyang hindi nagsalita. Nang sa wakas ay nagsalita siya, halos bulong na lang ang tinig niya. "Minahal kita, Lucas, pero kinatakutan ko." "Anong kinatakutan mo?" "Kinatakutan kong baka ikaw yung taong kaya kong mahalin ng totoo. Pero hindi ko alam kung paano magmahal ng totoo noon. Akala ko, mas madali kung pipiliin ko ang ligtas. Ang may pera. Ang popular.
Ang madaling i-post sa Instagram. Pero hindi ang totoo, sagot ni Lucas. Hindi ang totoo, ulit ni Isadora, at sa wakas ay tuluyang pumatak ang luha sa kanyang pisngi. At kanina, tumawa ako hindi dahil masaya ako. Tumawa ako dahil natakot akong makita ka uli, buo ka na, matapang ka na. At ako. Ikakasal sa taong hindi ko rin alam kung kaya kong mahalin ng buo. Naghalo ang katahimikan at bigat ng damdamin sa pagitan nila. Isang babae na natutong itago ang sarili sa likod ng ngiti, at isang lalaki na piniling tumahimik habang patuloy na nasasaktan. Hindi na kita kailangang habulin, bulong ni Lucas. Pero sana, harapin mo ang sarili mo. Harapin mo ang totoo. Kasi kung magpapakasal ka lang para tumakbo sa takot, hindi ka kailanman magiging malaya. Tinitigan siya ni Isadora, may panginginig sa kanyang labi. Lucas, wika niya, patawarin mo ko. Tumango si Lucas, ngunit hindi sumagot. Sapagkat sa puntong iyon, ang pagpapatawad ay hindi na para sa kanya, kundi para sa sarili ni Isadora. At sa likod ng pintong simbahan, tahimik na nakikinig si Henrique, hawak ang singsing na kanina iakala niyang isusuot niya na habang buhay. Tahimik si Henrique habang hawak-hawak ang singsing sa kanyang palad. Nasa likod siya ng pintuang bahagyang nakabukas, at mula roon ay narinig niya ang lahat, ang bawat salitang binitawan ni Isadora, ang bawat emosyong nilabanan ni Lucas. Ang dalawang taong nakaraan pa lang niya nakilala ng buo, ngunit ngayon ay tila bahagi na ng isang kwentong matagal nang naisara, o pinilit isara. Napaupo siya sa gilid ng hagdanan, pilit nilulunok ang bigat sa dibdib. Tanong ng tanong ang isip niya, paano mo ipaglalaban ang isang kasal kung ang puso ng kasintahan mo ay nasa iba? Samantala, si Isadora ay muling bumalik sa loob ng simbahan. Wala pa ring kaalam-alam ang mga bisita sa nangyayari. Ang mga ninang at ninong ay nagkukwentuhan, ang mga batang abay ay naglalaro ng mga bulaklak, at ang pari ay pasulyap-sulyap sa kanyang relong pilak. Sa gitna ng altar, tumayo si Isadora, mag-isa. Wala si Enrique. Wala ring musika. Wala ring ngiti sa kanyang mga labi. Ang mga tao ay nagsimulang magbulungan. Nasaan ang groom? May problema ba? Umalis ba siya? Sa mga tanong na iyon, lumapit si Isadora sa mikropono, ang veil ay bahagyang nakalaylay sa isang balikat, ang makeup ay may bakas ng luha. Sa lahat pong narito, panimula niya, nanginginig ang boses, patawarin niyo ako kung magiging magulo ang araw na ito. Alam kong hindi ito ang inaasahan ninyong kasal. Tila nahati ang katahimikan. Ang bulungan ay naging tutok. Ang mga mata ay nakatuon sa kanya, nag-abang. Matagal ko nang tinatakasan ang sarili kong damdamin. Akala ko kung pipilitin kong sumaya, kung susunod ako sa plano, magiging maayos din ang lahat. Pero ngayong nasa harap ko na ang altar na ito, at wala si Henrique sa tabi ko, napagtanto kong hindi ko kayang ituloy ang kasal na ito, kung hindi ko pa kilala ang sarili kong puso. Isang halinghing ng pagkabigla ang narinig mula sa ilang bisita. May nanay na napahawak sa kanyang dibdib. May isa pang babae na napabulong, Diyos ko po.
Ngunit hindi na alintana iyon ni Isadora. Minahal ko si Enrique. Mahal ko siya sa paraang pinili ko siyang maging ligtas na tahanan. Pero may bahagi sa akin na hindi ko kailanman inamin, ni tinanggap. At iyon ang pagmamahal na itinago ko, pinigilan ko, at itinapon ko noon, ang pagmamahal na hindi kailanman naging pag-ari ko, kay Lucas. Napatayo ang ilan. Si Lucas, na nasa pinakadulong hanay, ay nanatiling nakaupo, tila tinamaan ng kidlat. Alam kong huli na ang lahat para magsimulang muli. Pero hindi ko kayang magpakasal habang may taong nasasaktan sa katahimikan, habang may isang lalaki roon sa dulo na nagtiis sa mga taon ng pananahimik. Hindi ko na kayang ikasal sa ilalim ng kasinungalingan. Habang sinasabi niya ang mga ito, marahang lumapit si Henrique mula sa gilid. Tahimik. Bitbit ang singsing. Nagtama ang tingin nila ni Isadora. Hindi ko alam kung dapat akong magalit o maawa sa ating dalawa. Wika ni Henrique, kalmadong-kalmado ngunit bakas ang bigat. Pero alam kong ginawa mo ang tama. Sapagkat ang pagpapakasal ay hindi lang tungkol sa bisita, sa gown o sa pagkain. Ito ay tungkol sa katotohanan. Iniabot niya ang singsing pabalik kay Isadora. Para sa susunod na pagkakataon, kung kailan handa ka nang magmahal ng totoo. Naglakad siya palayo, marahang tinapik sa balikat si Lucas sa pagdaan. Walang salita, ngunit sapat na ang tinginan nila para magpahiwatig ng respeto at pagtatapos ng isang yugto. Muling bumaling si Isadora sa lahat. Wala pong kasal ngayon. Pero may isang taong nararapat kong harapin, hindi bilang nobya, kundi bilang babae na handa ng humingi ng tawad. Bumaba siya sa altar, diretsong lumapit kay Lucas. Hawak niya ang mga kamay nito sa harap ng lahat. Hindi ko alam kung kaya mong patawarin ako, pero narito ako. Walang maskara. Walang biro. Ako ito, si Isadora, ang babaeng minsang tumawa sa'yo, at ngayon ay humihingi ng pagkakataong mahalin ka ng totoo. Tumigil ang mundo ni Lucas habang naroon si Isadora, nakaluhod sa harap niya, sa mismong lugar kung saan siya'y minsang pinagtawanan, gayon siya naman ang nilalapitan ng puso niyang matagal nang sinisikil. Tahimik ang simbahan. Ang dating lugar ng pagtatawanan ay naging saksi ng pag-amin. Hindi humihinga ang mga tao, ang bawat isa ay tila natigil sa oras. Ngunit ang pinakamaingay ay ang tibok ng puso ni Lucas. Tinitigan niya si Isadora. Sa kanyang mga mata, wala na ang babaeng mapaglaro noon. Wala na ang ngiting panira, ang pangmamaliit, ang kislap ng mapagmataas na kilay. Sa halip, isang babae ang naroon, wasak, totoo, at humihingi ng kapatawaran. Isadora, bulong ni Lucas. Bakit ngayon lang?
Dahil ngayon ko lang natutunan kung paano humarap sa sarili ko," sagot niya, naluluha. Luminga si Lucas sa paligid. Naroon pa rin ang mga bisita. Naroon pa rin ang altar. Pero ngayon, ibang eksena na ang nagaganap, hindi kasal, kundi pagharap sa isang tanong na matagal na niyang nilalabanan. Mamahalin ko pa ba siya? Alam mo ba kung gaano kasakit ang pinagdaanan ko? Tanong ni Lucas, tinig ay mababa ngunit matatag. Noong college, bawat titig mo sa akin ay tila isang biro. Ang mga salita mo, laging may pangungutya. Tinuring mo akong hindi karapat-dapat sa kahit na anong pagtingin. At kahit ganoon, minahal pa rin kita. Tumango si Isadora, humahagulgol na. At noong nakita kitang ikakasal sa iba, inisip ko, baka nga tama ka. Baka wala talaga akong lugar sa puso mo. Pero ngayon, heto ka, bumalik. At tinatanong ko ang sarili ko, kaya ko pa bang muling magmahal sa isang taong dati akong binasag? Naupo si Isadora sa tabi niya, hawak pa rin ang kanyang kamay. Hindi kita hinihiling na mahalin mo ako agad. Ang hinihiling ko lang ay pagkakataon. Isang pagkakataong ipakita sa iyo na ako'y nagbago. Na ako'y natutong masaktan, matakot at magmahal ng totoo. Tahimik si Lucas. Isang buntong hininga ang sumunod. At pagkatapos, isang maikling sandaling lumampas ang mga mata niya sa kisame ng simbahan, tila sinusuri ang kabuuan ng kanyang damdamin. Mahal pa rin kita, bulong niya sa wakas. Nagulat si Isadora. Napanganga ang ilan sa mga nanonood. Anong? Mahal pa rin kita, ulit ni Lucas, ngayon ay mas malinaw. Pero ayokong bumalik sa kung saan tayo nagsimula. Kung pagbibigyan kita ng pagkakataon, gusto kong magsimula tayo sa lugar kung saan walang kasinungalingan. Walang pagtakbo. Walang paglibak. Isang lugar kung saan totoo na ang lahat. Muling tumulo ang luha ni Isadora, ngunit ngayon ay luha ng pag-asa. Handa akong magsimula sa wala, Lucas, sabi niya. Kahit hindi bilang magkasintahan, kahit bilang dalawang taong natutong masaktan. Basta't kasama kita. Tumayo si Lucas at tinulungan siyang tumayo. At sa harap ng lahat, hindi niya siya hinalikan, hindi niya siya niyakap ng dramatiko gaya sa pelikula. Sa halip, hinawakan niya ang kamay ni Isadora, marahan, at tinungo ang gitna ng simbahan. Pagharap nila sa mga bisita, ngumiti si Lucas. Wala pong kasal ngayon. Pero kung hahayaan niyo po kami, nais naming magsimula sa isang pagkilala, hindi bilang groom at bride, kundi bilang dalawang taong handa nang itama ang mga maling kwento. Nagtayuan ang mga kaibigan. Isa-isang pumalakpak. May mga umiyak. May mga ngumiti. Ang dating eksenang puno ng sakit, ngayon ay naging pagsisimula ng panibagong paglalakbay. Sa labas ng simbahan, dumating ang ulan, hindi buhos kundi ambon lang. Sariwa.
Malamig. Parang tanda ng bagong simula. Naglakad sina Lucas at Isadora sa ilalim ng langit na tila muling nabuksan. Sa kanilang likod, naiwan ang mga alaalang masakit, ngunit ngayon ay bahagi na ng isang kwentong hindi tinapos sa pait, kundi tinapos sa pagpapatawad, pag-asa at pag-ibig. Isang kwento ng sugat, panunumbalik at muling pag-ibig, mula sa kahihiyan sa simbahan hanggang sa pagpili ng totoong damdamin.